Pinasabog na ni Coach Tim Cone ang isa sa mga dahilan at pinakamalaking dahilan bakit nila natalo ang T N T Tropang Giga sa dalawang sunod na bakbakan. Hindi rin pinaligtas ni Coach Tim Cone na nakita kay Stephen Holt sa nagdaang dalawang laban at si Coach Chot Reyes naglatag ng posibleng gawin sa Game five para mapigilan ang Barangay Ginebra sa pananalasa sabay pag-amin na wala na sa kanilang momentum sa patuloy na ginaganap na finale ng P B A Governors Cup. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos tanghaling best player of the conference si June Mar Fajardo at best import naman si Rondae Hollis Jefferson, hindi nasiraan ng loob si Japeth Aguilar at Justin Brownlee na kandidato sa dalawang kategorya. Inihatid nila ang kupunan kasama ang buong grupo ng Ginebra sa ikalawang panalo para itabla ang serye sa two two. Tanong, ano ang nakikita ni Coach Tim na naging susi nila sa laban dahilan para talunin ng dalawang sunod ang T N T Tropang Giga? Tutukan po natin si Coach Tim sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Finals na to, lagi mahirap ang opensa sa finals, hindi ba? Gusto ng lahat na manalo, hindi lang sa pagkamada, malimit tungkol yan sa kung gaano karaming player ang dedepensa, kasama ang rebound at yung hustle. At yun ang nagawa namin sa huling dalawang laban. So base kay Coach Tim Cone, hindi lang sa opensa dapat, kailangan din nila yung depensa, yung rebound at hustle ng player para makakuha ng panalo sa finals. Okay, so dun muna tayo sa rebound at depensa. Nung nakaraang Game three kasi, hindi out-rebounded ang T N T Tropang Giga. In fact, nagtala sila yung T N T ng forty-five rebounds, habang forty-six rebounds naman dito sa Barangay Ginebra. Ibig sabihin, halos pareho lang sila, hindi ba? Ang naging problema ng T N T siguro is yung defensive rebounds ng Ginebra. Sobrang laki yung itinala nila nung Game three. Imagine thirty-eight defensive rebounds ang kinuha ng Ginebra habang twenty-four dito sa T N T. So depensa talaga yung ikinatay ng Ginebra dito sa Game three sa T N T Tropang Giga. Sa Game four, kinatay ulit ng grupo ni Coach Tim Cone sa defensive rebounds yung T N T nung magtala sila ng twenty-four rebounds or defensive rebounds habang twenty-one lang dito sa T N T, di ba? Hindi siya ganun kalaki, pero hindi lang stats ang basihan sa laban. May mga galaw sa court ang players na hindi nakikita sa stats na kinukonsiderang depensa. Kasabay niyan, gumana rin ang sobra yung opensiba ng Ginebra. Katulad ni Justin, nagtala siya ng thirty-four points, six rebounds, four assists at isang steal. Si Mav Ahanmisi, grabe din ang kinamada niya, di ba? Meron siyang eighteen points, eight rebounds, three assists at dalawang steals. Si Japeth, eighteen points, six rebounds, two assists. Si Holt, eighteen points, three rebounds, two assists and five steals, ha? Si Scottie, dose puntos, apat na rebounds, apat na assists. Dito pa lang sa mga player na to ng Ginebra na nag-double digit, Kitang-kita na natin na naging problema ng T N T ni Coach Chot Reyes. Siyempre, huwag din natin kalimutan si R J Abarrientos, si L A Tenorio, si Joe Devance, ha? Nagbigay na naman siya ng pahinga kay Japeth Aguilar para hindi masunog sa dulo ng laban. Suma total, nagtulong-tulong talaga sila dito para makuha yung Game four. And congrats kay Coach Tim, ha? Na-shuffle niya talaga ng maayos ang players ng Ginebra. Naipasok niya yung twelve players nila dito. Pero grabe talaga yung kinamada ni Justin. Isipin nyo ha, nagtala siya ng two out of four sa four-point area at three out of four dito sa three-point line. Ganon ka-inspirado ngayon si Justin kasama si Stephen Holt at Ahanmisi. Ang resulta, talo ang T N T. Bukod sa ibinibida niyang depensa ng ma-interview ng media, pinalutang na rin ni Coach Tim Cone ng malaking rason or dahilan ng kanilang dalawang sunod na panalo laban sa nagdedepensang T N T Tropang Giga ni Coach Chot Reyes. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano nga ba ang napakalaking susi ng Ginebra para tuluyang biguin ang grupo ni R H J na nauna nang nagtala ng two zero na kartada? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Olmin Leyba ng Philstar. Sa tingin ko yung pinakamalaking susi ngayong gabi na dahilan din sa nakaraang dalawang laro, si Stephen Holt at ang depensang inia-apply niya. Kung gaano kagaling si R H J, maganda rin ang ginagawang trabaho ni Stephen Holt, kaya isa to sa mga malalaking susi bakit kami nakabalik sa serye. So base kay Coach Tim Cone at siguro naman nakita din nating lahat, napakahalaga talaga ng ginagampan ng role ni Stephen Holt. Gumagana yung opensa niya, at the same time, malaking bahagi ng panalo nila ang kanyang depensa. Umagaw lang naman siya ng lima or nagtala siya ng five steals. Dito mo makikita yung kanyang hustle sa depensa talaga. Ang laking bagay nito, di ba? ten points kagad yun kapag na-convert mo siya sa points. At syempre, huwag natin kalimutan yung kanyang four out of ten sa three-point area. Sobrang laki po nun at hindi maikakaila na isa yon sa mga nagsara ng pintuan sa T N T para tuluyang agawin sa Ginebra sana ang Game four. Yung Game four na kung hindi nila kinayang kuhanin sa T N T, posibleng magdala sa kanila sa hukay pagpasok nila sa Game five. Sa kabutihang palad, gumana yung mga strategy na inilatag ni Coach Tim, especially yung pagpapasok niya ng maraming players. Hindi na siya nakapokus ngayon sa walo lang, di ba? Kagabi, sampu kagad yung nagtala ng malalaking minuto, while yung dalawa halos segundo lang. Pero malaking bagay pa rin. Yung pahinga din ni Japeth nang pumasok si J D V and of course yung pagpasok din ni L A Tenorio. Ganyan yung strategy niya sa Game three at nakita natin, inulit niya sa Game four. Kaya posible gagawin niya ulit yan dito sa Game five. Kung nakikita ni Coach Tim na isa si Stephen Holt sa mga rason bakit nila nakuha ang dalawang sunod na panalo versus T N T, inilatag naman ni Coach Chot Reyes ang dapat nilang gawin sa Game five para mapigilan na rumargas ang Ginebra na ayon sa kanya ay nagawa ng maayos ang kanilang opensa sa kabila ng kanilang inilatag na depensa. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Chot sa report ni Romel Fuertes Junior na Inquirer. Yung limang players nila, one hundred points na sila agad pag pinagsama-sama. Lima lang sila ha.
Maganda na yung opensa nila at na-execute din nila yun ng maayos. Kailangan namin maglatag ng maayos na depensa. Kailangan yung ibang players namin, lalo na yung nasa bench, mag-step up. So kung babasahin mo yung linya ni Coach Chot Reyes, makikita mo dun yung disappointment niya sa pagkatalo ng dalawang sunod. Normal naman yun actually, no? Kasi nakadalawa na sila, nakauna sila ng dalawa, tapos bigla-bigla nawala yung rhythm nila. Natalo sila ng dalawa din na sunod. So ang sakit no, di ba? Biglang baba yung moral nila dyan. And alam nyo ba, sinabi na rin ni Coach Chot na nag-shift na talaga yung momentum ngayon. Kung dati raw nasa kanila, ngayon nasa Ginebra na. Totoo din yun. At palagay natin kung magkakamali ulit ang T N T sa Game five, pipilitin kuhanin ng Ginebra ang laban na yan. Yung sinasabi niya na kailangan maglatag sila ng maayos na depensa, tingin naman natin kayang-kaya nila yan. Ang problema lang kasi sa kanila ngayon, since inaasahan nilang mabuti si R H J na nakita natin sa dalawang sunod nilang panalo sa Games one and two, ngayon kasi parang nararamdaman na niya yung pagod. forty-eight minutes ba naman lagi yung laruan niya, di ba? Masusunog talaga siya doon. Pero in fairness kay R H J, ha, kumamada pa rin siya ng twenty-eight points, nine rebounds, four assists, dalawang steals. Pero again, ang masakit doon is yung nakikita nating pagod niya. Nagtala na siya ng five turnovers kagabi at masakit po yun sa panig ng T N T. Kung tutuusin, hindi naman nagpabaya yung mga sharpshooter ng T N T, di ba? Andyan pa rin si Nambatac at Oftana. Ang laki ng kinamada nila, twenty-six kay Oftana at fifteen kay Nambatac. Si Jason Castro, andyan din naman siya kahit may edad na. Pero gumana nga kasi yung opensiba ni Coach Tim at ng buong Ginebra. Kaya ang resulta, talo talaga sila. Anyway, may best of three pa naman tayo, di ba? Kung sino yung manalo sa Game five, tingin natin, mas may bentahe na siguro sila na mag-uwi ng kampyonato. So guys, maraming maraming salamat.